Ayan mga kabrosis, at andito tayo sa bangka na bago natin gagawin. Bali, riles to. Ayan, bangka maliit. Ayan, bangka maliit lang yan. Bali, pinoporma na natin yung riles dyan para mamaya ay maikabit natin. Ayan, bali, ito yung bangka.
Baka sinubungan ko. Dadalawang kalasa na ako.
Ayan mga kabrosis, andito na tayo sa <clears throat> giniyak-giyak na natin yung ready natin yung ating PVC. Ayan. Ayan na yung PVC niya. Ayan. Ayan, butasan ko na. Pero yung riles, kakabit na natin ngayon. Papaypahinga na tayo kasi nakain tayo. Ayan, pasensya na kita sa ating video kasi wala tayong tripod na ginagamit. Kaya ganyan lang, update, update lang sa ating ginagawa. Ayan. Ayan, abangan nyo lang ulit yung ating gagawin maya maya. Ayan, bali sumilong muna kami rito kasi naulan na. Ayan, tayo pakita ko sa inyo, naulan na. Ayan yung bangka yun. Nagawa natin. Ayan, pahinga tayo bukas na ulit. Dito na lang mga kabrosis. Bye bye na. Ka Joni TV. Bye bye.